Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At sa ating mga subscribers, mga viewers po natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, December eight tayo. December is twelve. eight sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin sila. one plus two is three, zero plus eight is eight, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, three plus eight is eleven. Uh, eight plus six is fourteen. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus fourteen is twenty-five. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-five. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Add lang natin, three plus eight plus six is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. seventeen twenty-five or twenty-five seventeen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. Uh, two digits po yung mga numero natin, twenty-five at seventeen. Kaya ganun pa rin, simplify muna natin sila bago natin isumada. Sa seventeen po tayo, one plus seven is eight. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, ito pong eight at saka seven ang ating isusumada. At unahin natin ang eight, ayan, seventeen. Ayan. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede dyan ng thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight, at twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At dito naman po sa seven, kukunin muna natin yung twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. Pwede rin po dyan yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating sumada ngayon pong December eight. Meron tayo rito ng eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, seven, twenty-five, sixteen at thirty-four. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, tingnan natin dyan ang sixteen and sixteen and eight, thirty-four and seventeen, uh, twenty-six and seven. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha. At kung okay lang sa inyo, na gusto nyo po itong mga sample natin dyan, pwedeng pwede nyo rin pong matayaan. Ayan, meron tayo itong sixteen eight, thirty-four seventeen at twenty-six seven. Ayan, pwedeng pwede nyo pong matayaan yung mga yan kung okay lang po sa inyo. At pwede rin po tayo magdagdag o makakuha ng mga ibang numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong December eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.